Kim Chiu at Paulo Avelino, muling itinuloy ang shooting.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Talagang sunod-sunod nga ang mga ganap at mga blessings ni Kim dahil matapos ang pagiging champion nila sa Showtime, ay opisyal naman na inanunsyo kahapon ang pagkapanalo nito bilang Novelty Artist of the Year. Habang si Vice Ganda naman at ang kanta nitong Rampa ang nagwagi bilang Novelty Song of the Year, at dahil tapos na rin ang Magpasikat Week nila Kim, ay muli na nga silang sumabak ni Mr. Paulo Avelino sa panibagong shooting para sa kanilang pelikula. Nakuhanan rin ang ilan sa mga behind-the-scene ganap sa kanilang shooting. Bukod sa arrival video ni Kim, ay nakuhanan rin ang pagdating ni Mr. Paulo Avelino. Hindi naman maitago ang kaligayahan ng mga fans na nakatira sa kanilang shooting location. At kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe, mga ka-showbiz news!